Ano ang required ng, ng iyong appliances, yun ang ilagay nyo. Hello mga ka-B C Mind. So ang battery ay isa sa mga common na uh, power supply. Pero tandaan natin kapag naglagay uh, tayo ng battery, titingnan muna natin yung appliances natin kung ilang amperahe at ilang voltahe ang kailangan na isupply niyan. So hindi pwedeng uh, sasabihin natin na twelve volts lang yan. Uh, kahit anong amperahe niyan, hindi pwede. May uh, tamang uh, amperahe at voltahe ang kinakailangan ng appliances. Halimbawa, ang appliances mo ay nangangailangan ng twelve volts, uh, one ampere, tapos nilagyan mo ng twelve volts, twelve ampere, so posibleng masira yung appliances natin. So may tamang paglagay ng uh, power supply. Sa lahat ng mga power supply, may capacity diyan. So kung ano ang required ng, ng iyong appliances, yun ang ilagay nyo. Match niyan sa kinakailangan niyan para hindi masira yung mga electronics ng board. So yan ang uh, tandaan natin kapag naglagay tayo ng supply sa ating appliances. Okay?